Hi, good morning! Panibagong araw para magtrabaho.
Ay.
Ayan, kung makikita nyo ay nagpalit na nga ako ng uniform. Mainit na rin kasi dito sa Japan. Summer is real na talaga.
Parang ito
Ito ipapakita ko sa inyo ay bago kami pupunta ng park. Ay, pumunta muna ako dito sa area ng mga kasama ko para magbuhay ng machine. Ito ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga machine na binubuhay namin. Dito yung mga machine nila, alam nyo yung may high-tech, may panahon pa ng kopong-kopong, may sakto lang din naman na machine. Pero ito high-tech tong machine na to. Yan, buhay na nga siya. Lilipat naman ako sa kabilang machine. At ito nga pala yung machine na sinasabi ko sa'yo ng mga panahon pa nga yata ng kopong-kopong to. Ito yung alam mo yung naghihingalo na pero dahil nga nagagamit pa, so iyan, hindi mo na nila papalitan.
Napag
Pagtsatsagaan pa naman daw, kaya ayan, tiyaga-tiyaga na lang muna kung ano yung meron. Pagkatapos naming buhayin lahat ng machine, so pumunta na nga kami dito sa park.
Ang
Ganda ng sikat ng araw pero ramdam na namin yung init. Bale, dito pala sa company na kung saan ako nagtatrabaho ay mga Pinay lang lahat kami dito.
And
Alam nyo ba yung employer namin kapag kumukuha sila sa Pilipinas?
yung
Mag-i-interview sila ay, alam nyo yung requirements nila ay single.
dap
Dapat walang anak, ganon. Bale, ang reason ng company kung bakit iyon yung requirements nila is paano daw kapag na-miss mo na yung anak mo, tapos yung kontrata mo is three years.
and
Siyempre, baka hindi mo daw matapos yun, kaya ang kinukuha nila ay mostly single.
tap
Tapos, kami lang mga babae dito, walang mga lalaking Pinoy.
yung mga
Mga lalaki naman sa amin ay mga Vietnamese.
kasi o
Mura daw yung bayad. Siya nga, dito na lang muna, magwo-work na ako. Bye!